Singaporean bride napaiyak nang makita sa kasal ang kanyang Pinay na kasambahay. Ang nakakaantig na tagpo, panoorin!
I prepared a very big surprise for you. Are you ready? Look over there.
The lady that is standing, she's the domestic helper that has that's been with the family for the past twenty-seven years. And she flew back from, she came to Singapore from the Philippines. Can we give her a round of applause? Her name is uh, Yaya, right?
Biggest wedding surprise ever. Ganito inilarawan ng Singaporean na si Kelly Chua ang pagdalo sa kasal ng kanyang Filipino nanny na si Lolita Tabaque. Naging kasambahay ng pamilya ni Kelly si Nanay Lita ng mahigit dalawamput pitong taon. Subalit, tatlong taon bago ang kasal ni Kelly, umuwi si Nanay Lita sa Pilipinas at hindi na nakabalik pa dahil sa umano'y hindi na niya na-renew ang kanyang passport. Ngunit paano pa rin ba nasurpresa ni Nanay Lita ang kanyang dating alaga? Tara, alamin natin. Buong buhay ni Kelly, si Nanay Lita ang nag-alaga sa kanila ng kapatid niyang si Keith. Lubos na napamahal ang magkapatid sa kanilang nani at sa katunayan, si Nanay Lita pa ang pinakaunang inimbita ni Kelly sa kanyang kasal. Ngunit isang linggo bago maganap ang kasal, nakatanggap si Kelly ng malungkot na balita. Hindi makakaalis ng Pilipinas si Nanay Lita. Lingid sa kaalaman ng bride, kasabwat na pala ni Nanay Lita si Keith na tumulong sa kanyang lumipad patungong Singapore. Nang dumating ang araw ng kasal, napahagulgol na lamang si Kelly nang makita ang kanyang pinakamamahal na yaya na naging saksi sa pinakamahalagang kabanata ng kanyang buhay. Hanggang sa kasalukuyan, hindi nawawala ng komunikasyon ang pamilya ni Kelly kay Nanay Lita na itinuturing na bilang bahagi ng pamilya. Sabi nga ng mga netizen, iba talagang mag-alaga ang mga Pilipinong domestic helper. Ikaw, ano ang masasabi mo sa matibay na relasyon ni Nanay Lita at ng kanyang Singaporean na alaga?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.